Ate Consuelo, bakit mo ba ako pinatawag dito? Gabing-gabi na.
Umupo ka. Hindi ko pwedeng sabihin sa telepono.
Well, then let's hear it.
Nagpunta si Tito Ricardo dun sa lugar kung saan tinapon si Cecilia.
O tapos?
Wala doon ang katawan niya.
Wala na ng katawan.
Oh, pare. Basta.
Hmm.
Milagro, wala kang date ngayon ah.
Ako ba?
Oh, oh, teka lang, teka lang. Brad, shots. Oh, anong balita?
Ah, nakausap ko yung party organizer. Ah. Hindi daw pumunta si Olga sa party. Wala daw siya ron.
Pare, pinapunta mo ako dito para sabihin yun?
Hindi.
Eh ako nga mismo yung nagsasabi sa inyo ni Lola Vic na wala dun si Olga.
Narinig ko si Consuelo. Tinawag niya si Olga. Tapos nung tinanong ko siya, dinideny niya. Pare, narinig ko eh.
O sige, kung wala si Olga sa listahan ng inimbitahan, sino yung kausap ni Consuelo?
Isang taong may pangalang Olga. Pero ibang itsura.
Ibig sabihin, buhay siya.
Hindi tayo nakakasiguro. Pero malakas ang kutob ko na si Margarita ay si Cecilia.
At nagbalik siya para, para guluhin ang buhay ko. Para maghiganti sa akin.
Ibang itsura?
Nice to finally meet you, Carlos Miguel.
Alam mo pare, kung totoo yung hinala mo, may duda na ako kung sino si Olga.
Sino?
At nagsisimula na siya ngayon. Ate, ate, magmula nang bumalik kami ng Manila, hindi ako kinikibo ni Carlos Miguel. At nung party, pinayaan niya ako ng party. Pinagmukha niya akong cheap.
Ate, natatakot ako. Paano kung... Paano kung bawiin niya sa akin si Carlos Miguel? Hindi ko kaya, ate. Hindi ko kaya to. Teka lang. Teka lang, ate. Hindi ko kaya wala si Carlos Miguel. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko, ate? Hindi ko... Hindi ko kaya, ate.